Di ba? Parang ginto. Hello mga ka-gems, ayan, tag-ulan na dito sa amin. So ito yung mga aparatos ko guys nga pagdikdik ng mga gold ore. Yan, hindi at kasali guys. So bali dito ito yung mga nadikdik kong pino and naseparate ko pang panning. So, as you can see guys, may mga, kung nakikita nyo lang, may mga ano yan, oh, may mga konting sulfide pa natira. Ayan. So meron pa dito guys. Ito yung pinakita ko sa inyo dati, ayan. So meron pa dito, ayan oh. Tsaka ito yung maso. Ginagamit ko pang dikdik ito guys. At ito yung pang ano, para hindi tumalsik yung mga ore na didikdikin ko. At saka ito yung pinaka-importante kong gamit guys, oh. So sa lahat ng mga pulbos ay mga madikdik ko guys, nilalagay ko dito. And dito ko dinikdikin gamit itong ano na ito. So bale ito, bakal ito, pinagawa ko lang sa kapatid ko guys. And effective siya. Kaso nga lang masakit sa braso. So kaya hindi ko araw-araw ginaano kasi hindi ako sanay na sa pag ano eh. Nananakit yung ano braso ko. Ayan oh. Meron pa dito sa kabila guys, isang balde pa to. So marami-rami kasi umuulan na dito sa Ilocos. Hindi ko na siya naharap. Yan. Dami pa yan. So update ko kayo guys kung may tuloy na natin. Hindi ko kasi makonsentrate dito pag dito ako sa bahay mag ano daw eh. Marami din ako, busy din ako sa mga ibang bagay eh. Yan siya guys oh. Nakita nyo. Ayan oh. Out of focus yung camera natin guys. Yan siya oh. Ito yung iba. Ayan oh. Hindi lang klaro sa camera guys. Pyrite or sulfide. Meron pa dito guys oh.
Di ba? Parang ginto na. Hindi lang masyadong klaro dito sa camera ko kasi blurry blurry <laughs> din. Tsaka nahirapan pa mag-focus. Ayan. Di ba? Dami pa to guys, oh. Isang balde yan. So update ko kayo guys kung ano, mapulbos ko na to lahat. Ayan oh.